Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tatanggalin na nga na po si Chris Paul ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tabla pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers ng kampyonato sa Boston Celtics. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa nga po ang Golden State Warriors sa mga kupunan na lumagpas na sa kanilang cap space at dahil nga po dyan ay limitado na lamang nga po ang kanilang mga magagawang move ngayong offseason. Marami na rin naman nga po silang mga manlalaro ngayon na merong malalaking sweldo. Mabuti na lamang at mayroon na rin naman nga po sila ngayong itinatagong alas para makagawa sila ng isang malaking move. At ito nga po ay sa pamamagitan ng pagtanggal o pag-waive nila sa 30 million na non-guaranteed contract ni Chris Paul. Yes, kapag inalis na nga po nila ang kanyang kontrata, ay mas magiging madali na lamang nga po para sa Golden State Warriors na makipagnegosasyon kay Klay Thompson patungkol sa kontrata nito. Bukod rin nga po dyan ay magkakaroon na rin naman nga po sila ngayon ng sapat na cap space upang makapagpapirma ng ilang mga free agent ngayong off-season sa isang mid-level exception, kaya no choice na nga po talaga ngayon ang Warriors kundi tanggalin na nga po si Chris Paul. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tabla pa rin nga po ang Los Angeles Lakers ng kampyonato sa Boston Celtics. Kasunod nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Boston Celtics sa kanilang Game 5 ngayong araw laban sa Dallas Mavericks, ay tuluyan na nga po nilang nakuha ang pang-18 kampyonato ng kanilang prangkisa sa istorya ng NBA. At dahil nga po dyan ay tuluyan na rin naman nga po nilang naungusan ang Los Angeles Lakers pagdating sa may pinakamaraming nakuhang kampyonato na ikinatuwa rin naman nga po talaga ng napakaraming mga fans ng Boston Celtics. Ngunit may ilang mga fans rin naman nga po ng Lakers ang hindi nga po dito nagpatalo, since as of now nga daw po mga katrops ay tabla pa rin nga po sila ng kampyonato, since nakakuha rin naman nga daw po ang Lakers ng titulo ng nagdaang in-season tournament kaya pareho nga po silang nakakuha ng tig-isang championship ngayong season. Ngunit mismong si Magic Johnson na rin naman nga po ang nagsabi na bagamat man nga daw po mabigat sa kanyang pakiramdam ay tanggap na nga po niya na naungusan na nga po sila dito ng Boston Celtics pagdating sa titulo. Sinabi rin naman nga po mga katrops na LeBron James na deserving rin naman nga po ng Celtics na magkampiyon dahil pinatunayan nga po nito na sila nga po ang best team simula umpisa hanggang sa pagtatapos ng season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.